Ito, oh. Sigurado ka. O, ito yung ano na sinasabi ko sa'yo.
Yung
Sige, sige. Ito po, papel lang po ito. Kung mag-iisip kayo, kung bala ng baril lang yan ako dito, tingga, sigurado masasaktan ka. Kasi po, tigas ninyo. Ito po, papel lang. Kung iano ko sa'yo, kahoy na mataba, pwede mo pa akong murahin. Tama po ba?
Apo, papel lang po yung ginano niyo dito.
Opo, lahat po na.
Papel lang. Masakit sa akin.
Ayan po. O, may papano ko. Stop mo. Stop mo lang ito.
Hindi.
Sakit, doktor. Pikit. Pikit lang. Wala. Alam mo, pinipigla ko. Wala. Ito yung sinasabi ko sa'yo. <clears throat> Oh, huwag kang mumulat.
Ah.
Sakit, di ba? Oh. Oh. Puh!
Ah. Ah.
Sumasakit lalo.
Ah.
Umiinit.
Oo.
Umiinit.
Oo.
Nagbabaga.
Opo.
O, tingnan niyo po. Bakit siya? Hindi ko pa po inaano. Dikit lang, oh. Oh, sakit, doktor. Dikit. Wala. Oh, diinan ko po.
Wala siyang sakit.
Ay, sorry.
Pilitin kaya mo sa kanya.
Wala.
Wala. Pero ito, bakit ito dikit ko lang? Oh.
Ah, aray.
Ayan po, positive po.
Ah, aray.
Ibig sabihin po wala siyang sakit.
Hindi po, yun yung anino na inano ko kanina.
Ayun yung ano nakikita.
Sabi ko, sigurado ka, wala kang nakikita. Oh, ito po yung kulam.
Yan, pikit.
Oh, pikit na rin, pikit.
Pikit. Pikit din.
Oh.
Wala.
Oh, oy, sorry, oh.
Wala. Opo.
Pinupwersa ko po eh. Kaya tumutunog kasi yung buto niya, yung joint niya.
Wala, wala.
Pero bakit dito?
Ah.
Yan po yung anino. Ang sabi ko kanina sa kanya, may nakikita kang anino, no? Sabi niya, wala po. O sige, ito yung anino. Ito po.
Ah, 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 ah.
Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Lulubayan mo to ha.
Opo, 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 opo.
Lulubayan mo to ha. Ikaw yung anino?
Opo, opo.
Ikaw? O, kita mo. Napakano mo, nagtatago ka pa doon kanina. Alisin mo lahat! Ganyan mo. Gagamitin mo to, no?
Hindi po, hindi po.
Ah, ano lang pala? Ah, wala lang.
Wala po.
Eh bakit sinusundan mo to?
Opo.
Dahil? Dahil? Personado mo.
Hindi po.
Ano lang pala?
Wala po.
Wala lang.
Wala po.
O, lubayan mo to ha. Sige, baklas.
Opo. Opo.
Kaya pa kita nakikita eh. Sige pa.
Opo.
Sige pa. Tanggalin mo lahat.
Opo.
Kailan ka pa nandito? Kailan ka pa? Sa tabi nito, kailan pa? Ah, wag mo akong inaano.
Hindi ko po alam.
Sige, baklasin mo. Sinungaling ka. Espiritong itim ka eh. Sige pa, baklas. Lubayan mo to ha.
Opo.
Ngayon mismo ha.
Opo, opo.
Sige, tanggal pa, konti pa. Konti pa.
Opo.
O, di ba, inaano ko sa inyo, pinapaliwanag ko lang. Sige ba, hanggat hindi ko siya sabi. Pero mamaya, pag inalis ko po ito, at iano ko sa impyerno, dadalahin ko, iipitan ko ulit. Tingnan nyo po, ah. Tapusin ko lang to. Sige pa, bumalik ka sa impyerno, ha.
Opo.
Huwag ka rito, ha.
Opo, opo, opo.
Hindi ka nababagay sa mundo ng mga tao, ha.
Opo, opo. Opo, opo.
Nagkakaintindihan.
Opo, opo, opo.
Sige pa, puti na lang, puti na lang.
Opo.
Sige pa.
Opo.
Sige pa.
Opo, yan.
Panginoon kong Hesus, aking mandakilang humingaw ng basbas sa iyo, dalangin ko sa impyerno ang gumagambala o maano ito sa babae ito sa ni Francis Sakmek. Adal! Pangalan ito.
Marilyn.
Pangalan ni Jesus, Marilyn balik. Ate, ate, ate.
Opo.
Ano ulit alin?
Oo, yun po.
Tingnan niyo po, ulitin natin. Ay, shout out sa buong team Apo. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marwin, Apo Rosita, and Sis Mike and Brother Daniel. Nandito po ako sa Dasma. Ito po ah, tingnan niyo po ah. Oh. Ayun yung kanina inipit ko. Ito po yung bago. Ayan po. Dito po yan ah. Ito yung nasaktan eh. O, tingnan niyo po. Ah.
Wala na po. Wala na po.
Tingnan niyo po. Halos baliin ko na.
Mm.
Oh.
Kanina hawak mo.
Kanina, ginanon ko lang po.
Nasasaktan na siya.
Ginanon lang kanina.
Sasaktan na siya kanina.
Yun po yung paggagamot ko. Mas maganda po kasi yung ini-explain para maintindihan po ng mga tao, no? Okay, bye-bye.